Ang pag-iral sa lupa ni Padre Pio ay sagana at puno ng mahiwagang kaganapan at pangyayari. Gayunpaman, ang pinakamahalaga sa iba't ibang mga karisma sa kanyang buhay ay ang stigmata, ang mga sugat sa kanyang paa, kamay at tagiliran na dinanas niya sa kanyang katawan sa loob ng 50 taon at ginugunita ang mga tanda ng pagdurusa at kamatayan ni Jesus. Aking babalikan ang paksang ito sa pagtatanghal ngayong araw. Magandang araw po sa inyong lahat. Narito po muli ang inyong lingkod, si Jose Maria Alcasid. Manatiling nakatutok at subaybayan ang episodyo natin ngayong araw. Sa loob ng 50 taon, ang mga sugat ng stigmata ay isang malaking problema para sa lahat ng may interes kay Padre Pio, kasama na ang simbahang Katoliko. Ang mga ito ay isang nakakakilabot na tanda na umaakit sa ilang mga tao, ngunit pinapalayo naman ng iba. Nabighani ng mga stigmata ang mga mananampalataya, ngunit pinukaw nila ang puot, galit at pangungutya sa mga hindi mananampalataya. Ang mga sugat na iyon ay patuloy na nananatili at nabubuhay sa alaala ng mga tao. Ang kanilang espiritual na kahalagahan, ngayong idineklara na ang praile na isang santo, ay naging mas maningning o higit pang nakababahala para sa mga tao. Ito ang dahilan kung bakit patuloy siyang pinag-uusapan at pinagdidiskusyonan ng mga tao. Hindi maiisip ng mga tao ang tungkol kay Padre Pio nang hindi isinasama ang mga palatandaang iyon. Pinagtitibay ng agham medikal na kung ang isang sugat ay hindi gumaling sa maikling panahon, maaari itong maging tinatawag na gangrenous o pagkabulok. Ngunit hindi ito nangyari kay Padre Pio. Sa loob ng kalahating siglo, 50 taon, ang kababalaghan ay nananatiling nakikita para pagmasdan ng lahat. Ngunit ito ay hindi maipaliwanag at kaya ito ay naging isang sentro ng pananaliksik at talakayan ng mga siyentipiko. Sa paglipas ng panahon, ginawa ng mga hindi mananampalataya ang lahat upang makahanap ng siyentipikong paliwanag para sa mga sugat na ito upang maiwasan ang anumang kaugnayan nito sa supernatural. At dahil wala silang mahanap, inungkat nila muli ang mga luma at inamag ng mga kwento na ganap na inimbento tulad ng ginawa daw ito mismo ni Padre Pio sa kanyang mga sugat sa pamamagitan ng paggamit ng asido. Inilalagay daw niya doon sa mga sugat.
Sa paglipas ng panahon, matapos mataimtim na ipahayag ng simbahan ang pagiging banal ng praileng ito, ilang mga manunulat at yaong mga hayagang tumatawag sa kanilang sarili na mga ateista ay muling binuhay ang mga lumang akusasyon. Nakalimutan na sila ay napatunayan ng hindi totoo noong pangpanahon ng dekada 20 o 1920s sa isang sibil na paglilitis kasama ang mga pagkokondena sa mga nagpapakalat ng mga akusasyon. Gayunpaman, sa kabila ng mga makasaysayang katotohanan ito, ang mga lumang akusasyon ay nakakuha ng paniniwala kahit na sa ilan sa mga pinakamahalagang tanggapan ng media sa Italia o yung mga media outlets at sa iba pang bansa. Ngunit ang mga ulat ay sinalungat ng mga siyentipiko. Noong Setyembre 2009, 2009, ang mga praile sa San Giovanni Rotondo ay nag-organisa ng isang mahalagang siyentipikong komperensya tungkol sa stigmata ni Padre Pio, kung saan lumahok ang mga kilalang doktor, teologo at istoryador o historians. Ang siyentipikong bahagi ng komperensya ay ipinagkatiwala sa isang pangkat ng mga mananaliksik na pinamunuan ni Professor Ezio Fulcheri, bantog at internasyonal sa katanyagan, isang propesor ng Pathological Anatomy sa Universidad ng Genoa at ng Paleopathology sa Universidad ng Turin. Nagsagawa si Fulcheri ng isang mahabang siyentipikong pag-aaral sa paksa. Sinabi niya na sa isang panayam na ang sumusunod: "Sinuri ko ang lahat ng posibleng dokumento, mga larawan, x-ray, at mga relasyon sa mga kasamahan na bumisita kay Padre Pio sa paglipas ng panahon. Ang aking konklusyon ay definitibo. Ang stigmata ni Padre Pio ay hindi maipapaliwanag ng siyensya o agham." Yan ang pahayag ni Professor Fulcheri. Matapos banggitin ang ideyang umiikot sa mga pahayagan na si Padre Pio mismo ang nagdulot ng stigmata sa pamamagitan ng mga panlilinlang at paggamit ng asido, ang profesor ay nagalit. Pahayag niya, "Ngunit anong mga panlilinlang? Anong asido? Inuulit ko, ang stigmata ay hindi maipaliliwanag ng siyensya. Kahit na ipagpalagay natin na ang mga sugat na ito ay kusang loob na ginawa ni Padre Pio sa pamamagitan ng pagmartilyo ng pako sa kanyang kamay o pagtusok nito, halimbawa, hindi maipaliwanag ng kasalukuyang siyensya kung paano mananatiling bukas at dumudugo ang gayong malalim na sugat sa loob ng 50 taon." So, ibig sabihin, laging presko ang sugat.
Bawat sugat, bawat hiwa ng balat, mababaw man o malalim, ay kinakailangan dumaan sa isang proseso ng ebolusyon. Hindi ito maaaring manatiling katulad noong panahon nung naganap ang pinsala. Maaaring ito ay gumaling sa lalong madaling panahon o ito ay gumaling ng may kahirapan at mas may malubhang kahihinatnan habang tumatagal. Kapag nangyari ang isang pagpapagaling, ito ay palaging nailalarawan sa pamamagitan ng maliwanag na pagkapilat. Hindi ito maaaring mawala ng hindi nag-iiwan ng bakas. Ngunit alam natin, dahil may mga litrato at medikal na testimonya, na ang mga kamay, paa at tagiliran ng katawan ni Padre Pio ay walang mga galos, walang peklat, walang bagong pormasyon ng balat na tipikal ng isang gumaling na sugat, at walang anumang ganong uri ng palatandaan. At ito rin ay hindi maipapaliwanag ng agham. Para sa mga mananampalataya, ang mga sugat na ito ay nagpakita at patuloy na nagpapaalala sa atin na si Padre Pio ay isang espesyal na taong pinili ng Diyos upang tawagin ang atensyon ng mundo sa dakilang misteryo sa kasaysayan, ang pagtubos ni Jesus sa pamamagitan ng pinakamatinding pagdurusa, isang kamatayan sa krus. Si Padre Pio ang tanging estigmatisadong pari sa kasaysayan at tinawag na Alter Christus o isa pang Kristo. Tinukoy siya ni Papa Pablo VI or Paul VI bilang isang itinatak na kinatawan ng stigmata ng ating Panginoon. Ang stigmata ay ang tampok na katangian na nagpapakilala at kumakatawan sa buhay, mensahe, misyon at kabanalan ni Padre Pio ng Pietrelcina. At yan po ang ating istorya ngayong araw. Sana'y pinagyaman nito ang inyong kaalaman tungkol sa stigmata ni Padre Pio. At sa punto pong ito ay wawakasan ko na po ang ating pagtatanghal. Naway nagustuhan po ninyo ang ating istorya at kung naibigan po ninyo ay mangyaring mag-like, magkomento at i-share din po ninyo ang video ito. At para sa ating mga bagong tagapanood, inaanyayahan ko po kayo na mag-subscribe na po kayo sa aming channel. Pindutin lang ang subscribe na button sa baba at ang kampanilya o ang notification bell sa kanan nito upang maabisuhan namin kayo sa aming mga susunod na mga episodyo sa hinaharap. Gawin ito at maisasama namin kayo sa aming susunod na pamisa na ipinagdiriwang sa bansang Pransya. At sa akin din pong inaanyayahan kayo na suportahan ang aming channel sa pamamagitan ng paglahok sa aming eksklusibong grupo ng mga donante at mga taga-suporta na nagbibigay po ng abuloy at donasyon buwan-buwan na tinatawag na mga alagad sa kalinga ni Padre Pio.
At sa inyong paglahok, mapapakinabangan po ninyo ang mga pamisa ng buwanan o lingguhan na naaayon po sa halaga ng inyong buwan ng abuloy o donasyon. Pakatandaan ang turo ni San Anselmo at ni Papa Benito XV na ang mga misa na ipinagdiriwang para sa inyo habang kayo ay nabubuhay pa ay mas makabuluhan kaysa sa mga misa na ipagdiriwang matapos ninyong yumao. Kaya samantalahin po ninyo ang pagkakataong ito bilang isang espiritual na pamumuhunan o spiritual investment. Kaya wag na po kayo mag-atubili at lumahok na po kayo at sa ganoong paraan ay masuportahan din po ninyo ang aming apostolado upang ipakalat ang pagkakakilanlan kay Padre Pio. At sa mga lumahok na po na sa aming grupong ito, maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta. Bahala na po sa ang Panginoon Diyos na gantihan ang inyong kabutihang loob. At maraming salamat din po sa inyong patuloy na pagtangkilik at panonood. Hanggang sa muli po nating pagkikita, naway pagpalain at patnubayan kayo palagi ng ating Panginoon Diyos.